Sari-sari ang mga matalinghaga at mga may aral na mga pangyayaring naganap sa panahon ng digmaan. Sa panglimang season na ito at panglabing isang episode sa Kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano, ating alamin ang isang kwento na may kinalaman sa inuming sake ng mga Hapon. Ang sake o nihonshu sa Hapon ay alak na gawa mula sa kaning bigas. Ang pangalan na sake sa mga Hapon ay alak na pangkaraniwan at hindi kailangang galing sa bigas. Noong nagtapos ang pangalawang digmaang pangsandaigdigan, naipadala ang mga nahuling mga bilanggong Hapones na sundalo sa mga kampo na hawak ng mga puwersang alyansa sa nasyon na Burma. Ang bayang ito ay kilala na ngayon sa pangalang Myanmar. Isa sa mga grupong militar na Hapon na nabilanggo ay nagngangalang Kiko o Chrysanthemum. Naipadala ito sa kampo sa siyudad na Rangoon ng bansang Burma. Isang masukal at ilang nakakahuyan ang kanilang nilinis at ginawang kampo. Nabakuran ito ng alambreng may tinik. Ang mga gwardiya doong may hawak na mga bayoneta ay mga sundalong Gurkha na nasa otoridad ng Britanya. Ang mga sundalong Gurkha ay mga galing sa bayan ng Nepal, subalit naninilbihan sa militar na Ingles ng Britanya. Nagpatayo ang mga bihag na Hapon ng tolda magmula sa mga supply na ibinigay ng militar ng Britanya at nagtipon-tipon silang malaking lupon. Kinukulang ang naibibigay sa kanilang pagkain. Naitakda ang sukat ng kanilang kakainin at malimit na tuyong mga gulay ang naibibigay sa kanila. At gaya ng inaasahan, hindi sila nabibigyan ng tabako o sigarilyo. Namumulot noon ang mga bihag na Hapon ng upos ng sigarilyo kapag sila naipapadala sa syudad upang magtrabaho. Ito ang kanilang sinisipsip at ginagawang tabako. Isang araw, nagulat ang mga Hapon noong mayroong naipamahagi sa kanilang sake na nasa maliit na lata na iniinuman. Nagpasapasahan nila noon ang lata. Bawat isa ay lumunok ng isang lunok para makikibahagi silang lahat sa naroong inumin sa maliit na lata. Marami sa kanila ang napaluha. Kahit man lamang sa amoy na pamilyar na iyon ay nakakapagpaalala sa kanila ito ng pananabik sa kanilang sariling lupa. Iyong pagkamangha nila kung paano nagkaroon ng sake sa kanilang kampo ay nakagalak sa kanilang mga kasama noong natuklasan nila.
Mayroon noong isa sa kanila, isang sundalong bihag na nagngangalang Tanaka Shigeo na nakakaalam kung papaano ang paggawa ng alak. Bago ito naging sundalo, tagagawa ng alak ang kanyang naging trabaho. Sa kampong kinabibilangguan nila, nagtutulong-tulong noon ang mga bihag na magluto ng kanilang pagkain. Sa pamumuno ni Tanaka, nanubok ang mga ito na magsatabi ng kaunting bigas bawat pagkakataong nabibigyan sila ng bigas na kanilang lulutuing pagkain. Nalaman nila na noong pumasok si Tanaka at naipadala sa kampanyang pandigmaan, mayroon siyang itinagong dalang lata ng lebadura na tinatawag na koji. Dinadala niya palagi ito noon sa lahat ng mga lugar na pinagpadalhan sa kanya para makipaglaban sa giyera sa Burma. At noong siya'y nahuli, mayroon siya noong koji na nakatago sa kanyang mga dala-dala. Ang amoy ng kaunting lebadura ay malakas na nangpawi sa kanilang pangungulila at paghihirap. Nadala ang sake sa kumander ng militar sa Britanya at nagulat ito. Mula noon, sa unang araw na nagkaroon ang mga bilanggo ng pinaghati-hatiang sake, napayagan si Tanaka na maggawa ng tagkakaunting sake. Dahil dito, nagkaroon ng sake na pinaghahati-hatian ng mga bihag ng ilang beses kada buwan. Noong opisyal nang sumuko ang mga Hapon, napabalik lahat ang mga bihag na Hapon sa kanilang bayan.